Kag sa number 1, posible pa ang sunod-sunod nga mga paglupok sang Bulkan Kanlaon. Ini ang suno sa PHIVOLCS kasunod sa natabo nga paglupok sang bulkan Biyernes sang gab-i. May report si Romeo Subaldo.
Ang ini nga paglupok sang Bulkan Kanlaon Biyernes sang gab-i, posible nga masundan pa. Ining suno sa kay Teresito Bacolcol, ang director sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, sa ginpakita sang Kanlaon kung sa diin padayon sa gihapon ang pagbuga sini sang abo. Parehas na lamang sang Sabado sang aga, posible pa ang paglupok sini liwat kag posible man ang isa ka dako nga lupok.
So, ang reminder natin is that dapat wag muna sila again, they have to observe yung 4 kilometer permanent danger zone. So, yun yung wag silang pumasok kasi anytime pwedeng, even at alert level 0, pwede magkaroon ng phreatic or phreatomagmatic eruption.
Kung magsige-sige pa ang aktibidad sa Bulkan Kanlaon, posible nga ibalik ini sa Alert Level 3. Gani, importante nga wala sang tawo sa sulod sang 4 kilometer permanent danger zone. Ang ashfall naeksperyensyahan sa lima ka mga lugar sa palibot sang bulkan. Pinakamadamol sa Barangay Mailom sa Bago City. Gani, gilayon nga ginsaka sang DRRMO kag sang barangay ang mga residente sa mga purok nga apektado. Kutob sa mga yara sa dalanon, ginpapauli kag gintagaan sang face mask.
Sir, basi pwede lang naton masuksok atong mga face mask kay subong na sige patupaton nga supre. Para hindi ta maano, hindi ta mapanimahuan gid.
Pagkasunod nga adlaw, may mga porsyon sang dalan sa Mailom nga natabunan na sang abo. Pati mga pananom may mga abo. Gani ang mga residente, gilayon nga nagpaninlo sang ila nga mga atop. Nagakatuktukan ang atop kon matiniran sang asupre. Ang mga dalan ginbasahan sang tubig kag ginsiligan para indi magpuog ang abo. Kada may salakyan nga maglabay, daw aso lang nga nagapuog sang abo. Suno sa kay Punong Barangay Melchor Saico, problema nila kay kontaminado sang asupre kag abo ang water supply sa barangay kay sa tuburan sila nagakuha sang tubig.
Di, ang iban may bukas nga kuan, hindi gid sa kuan bala.
Covered.
Covered, oo.
So, possibility nga nadagdagan siya sang abo?
Siguro may posibilidad gid nga madagdagan ito sa abo kay open sa open area.
May nga gagaliluwa sa tanan, no? Kasi gusto niyo tubig nga ilimnan, ari lang sa gwa sa dalan. Huwag niyo pagkuha sa inyo container. Tubig pa.
Gani ang City Engineer's Office nagrasyon sang ilimnon nga tubig. Mismo ang mga residente nakapanimaho sang asupre sa ilang water supply.
Nasudlan gid abo.
May ara gid siya abo ya?
Ay, open.
Kay rin sa spring.
Oo.
No?
Spring na.
So, gina-adbisuhan kamo nga hindi ani paggamiton.
Bawo ko mag-amo ni, wala man kami
Basta mag-amo ni, kabalo na kamo na nga hindi magamit.
Oo.
Sabado sang hapon, nagbubo ang ulan sa porsyon sa Mailom. Ang nadagdagan sang abo nga dalan nahugasan sang ulan. Ugaling, may mga porsyon sang dalan nga ginbaha. May mga bangga nga nagadalusdos papanaog ang tubig pakadto man sa highway. Las 2 sini nga hapon, ma-reported na naman nga ashfall sa Mailom upod sa ulan suno sa mga residente. Nakapanimaho naman sila sa gihapon.